At mga kaibigan, sumasa inyo ang palatuntunang CMN Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ikawalong araw sa buwan ng Mayo. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Huwebes, ang sama ng panahon o low-pressure area na namata sa Northern Sulu Sea ay patuloy na nagdadala ng pag-ulan sa ibang bahagi ng bansa ngayong araw ng Huwebes, sabi ng PAGASA. Sinabi ng PAGASA na huling namata ng low-pressure area sa layong 80 kilometers east-northeast of Cuyo sa lalawigan ng Palawan. Hindi naman inaasahan ng PAGASA na magiging isang ganap na bagyo ang nasabing sama ng panahon at sa kanilang pag-estimate, ito ay malulusaw sa loob ng 24 oras. Pero magdadala ito ng mga pag-ulan sa Southern Luzon, Visayas at maging sa Northern Mindanao. Samantala sa silangang bahagi ng Luzon kasama ng Metro Manila at ang Eastern Mindanao, apektado naman ito ng easterlies o hanging nagmumula sa karagatan ng Pasipiko. Kaya meron ding mga pag-ulang mahina pagdating ng hapon o gabi. Ang natitirang bahagi ng Luzon at ng Mindanao ay makararanas ng bahagyang pag-uulap ng kalangitan at may tsansa ng isolated thunderstorms lalo na sa hapon o gabi. Mainit pa rin na maalinsangan ang lilipas sa maghapon sa araw na ito.